Isa sa mga pinakamatinik na karibal ni pambansang kamao Manny Pacquiao na si Juan Manuel Dinamita Marquez, sinabing nakatanggap umano ng offer para sa isang exhibition match kontra kay Manny Pacquiao. Sa kanilang makulay na professional boxing career, apat na beses nagharap sina Pacquiao at Marquez. Tabla ang kanilang unang laban habang ang dalawang sumunod naman ay napagwagian ni Pacman. Pero ang huling laban ng ikaapat, doon tinuldukan ni Marquez ang kanilang rivalry via 6-round knockout. Ani Marquez sa panayam, sinabi nila sa akin na gusto raw nilang gumawa ng exhibition. Pero sa tingin mo ba talagang magiging exhibition yon? Kung si Manny Pacquiao ang kalaban, hindi yun magiging exhibition kailanman. At ang sinabi nila, 2 minuto kada round. Hindi magiging exhibition talaga yon, magpapatayan lang kami ni Pacquiao. Mas mabuti pang hayaan na lang nila yan. Matatanda ang dati na rin tinanggihan ni Marquez ang $100 million na alok para sa ikalimang laban nila ni Pacman. Katwiran ni Dinamita, yun na kasi ang pinakamagandang pagkakataon na tuldukan ng kanilang rivalry ni Pacquiao sa pamamagitan ng knockout. Natatakot umano si Marquez na maluto muli kapag hinayaan pa niya magkaroon ng ikalimang laban ang kanilang rivalry. Sa katunayan ng paniniwala ni Marquez sa apat na beses nilang paghaharap ni Pacquiao, pinorsiro niya si pambansang kamao. Samantala sa iba pang balita, matapos mag-collapse ang voluntary title defense sana ni IBF World Lightweight Champion Raymond Danger Muratalla kontra kay Floyd Kid Austin Schofield, ipinag-uutos na ngayon ng IBF na idepensa ni Muratalla ang kanyang korona laban kay former Olympic gold medalist Andy Cruz. Si Muratalla na may kartadang 23 wins, no losses with 17 knockouts ay matatandaang inelevate as IBF Full Champion na magretiro ang former pound for pound king na si Vasily Lomachenko noong Hunyo. Ayon sa report, binigyan ng IBF ang magkabilang kampo na magkasundo hanggang November 2. At kapag wala na pagkasunduan, hahantong ito sa first bid kung saan malakas ang kumpiyansa ng Matchroom promoter na si Eddie Hearn na Matchroom ang magwawagi sa bidding sakaling magkaroon ng bidding ang laban. At sakaling mapanalunan ng Matchroom ang bidding, plano itong ganapin ni Hearn sa January 2026.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.